Yun mga boss. So isang magandang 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 hapon sa inyo mga boss. So ito ang kaganapan ngayon dito sa Buraotan ni Boss T. Yan, sa mga gustong bumili ng motor parts dyan, pyesa ng motor. Yan, boss niya. Sino to? Laki oh. Pogi oh. Import?
Import. May importante.
Ayan oh. Warriors oh. Sana all.
Bayan.
Ayan mga bossing ha, sa mga naghahanap po ng pyesa ng motor nyo dyan. So 150 pesos, ayan, gas tank, takip ng gas tank.
Magawa.
Kasama na dalawang susi mga bossing ha, 150 pesos lang yan.
563 1 Apply siya.
Dito lang yan sa Buraotan ni Boss T mga boss.
Hindi na
At bukod dyan, napakarami pa po. Ano?
Wala.
Oh, may mga shock. Magkano sa ganito, Papa J?
1.5 bossing.
1.5 para sa anong motor to, boss?
Wait.
Wave. Ayan, oh, pares na, 1.5.
400, 125.
Wave, sa mga ka-wave natin dyan, oh. Palitan nyo na. Huwag nyo nang pagtiisan yung shock nyo. Ito na, bago na, oh.
Dali nyo dito, mapalitan na.
Oh, yun. Pakabit nyo kay boss niya ko. Isa sa mga solid na mekaniko yan. Malupit na mekaniko dito sa Buraotan mga boss.
Yes. Nanganap yan? Hindi mo mahanap?
Napakarami mga pyesa, mga stock na oil filter mga bossing. Sa mga naghanap ng stock na oil filter, stock na muffler, napakarami po rito mga boss. At sa mga flat seat, oh, naghanap ng flat seat. Napakaraming flat seat dito mga bossing. Ito sa loob mo, napakarami pang pyesa rito. Iba-iba. Iba-ibang pyesa mga bossing ang nakalatag dito sa Buraotan ni Boss D mga boss. Ayan, pasok tayo. May mga hub. Ayan, may mga disc brake. Ayan. Kasamahan to ng mga Brembo mga boss. Ito, magkano sa disc brake natin, Papa G?
800 po ang bigay.
800. Ayan. For only 800 pesos mga bossing ha, disc brake. Ayan, napakarami. Napakarami nyo pong piyesang mabibili rito mga bossing. Ayan, oh. Simula sa maliliit na pyesa hanggang sa malalaking pyesa mga boss. So dito lang po ito sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. Ayan. May mga signal light. Sa mga naghanap ng signal light dyan. Napakarami pong signal light dito mga boss. Sa may mga basag o bali ng signal light dyan, dito po kayo pumunta. Palitan nyo na yung signal light nyo mga boss. Ayan o. Ayan, napakarami pa oh. Yun oh. Brake pad, napakarami rito. Ikot-ikot po tayo mga bossing. O ayan, sa mga naghahanap ng Motaro.
Motaro na shock available. Magkano yung Motaro natin, Papa G?
Ang pang P6 natin, 3.8.
3.8 para sa PCX mga boss.
Ang NMAX Aerox, 3.5.
3.5 naman para po sa NMAX saka Aerox. Motaro Black Series yan. May baso na yan, ano? O yan, may baso na yan.
May baso na boss.
May paglalagyan kayo. Pag extra yung pinuntahan nyo na alam nyo na, pwede nyo ilagay sa baso. May uwi nyo.
Yun.
<laughs> Joke lang mga boss. Ayan na, sa mga naghanap ng dibasong shock dyan, Motaro brand. Available po rito sa Buraotan yan mga boss. Ayan, napakaraming stock. Ayun. CP holder. Marami din po mga CP holder dito, saka mga switches. Ano, mura lang po mga switches na yan. Stainless na tapalodo. Available po dito yan. Ayan, ikot-ikot tayo mga boss. Carburetor. Yan, sa mga naghanap ng carburetor dyan, marami pong carburetor dito. Ayan, so kailangan nyo lang po ng sukat. Kasi kanya-kanyang sukat po yan. Kailangan alam nyo yung sukat ng stock na carburetor nyo kung papalitan nyo mga boss. Yun, 550 na lang daw po yan. Ayan mga boss, yun, para sa TMX. Ayan, napakaraming mga outer tube mga boss. So 1,000 pesos na lang pares. Para dyan sa mga yan, no? 1,000 pesos na lang pares mga bossing. Ay, napakaraming pyesa. So kayo po mismo, pagka pumunta kayo rito, kayo po mismo maghahanap ng pyesa nyo. Ayan, pagka pumunta kayo rito sa Buraotan mga boss, kayo mismo ang mag-iikot-ikot dyan para makita nyo yung pyesang hinahanap nyo. Marami din po ditong mga helmet, half face saka full face helmet, napakarami oh. RXR saka SEC. Dalawang klaseng brand po yan. Pati naman po itong mga swing arm na to. Ayan mga bossing oh. Napakarami pong swing arm dito. Meron pong mga side stand. Sa mga naghanap ng side stand dyan, mayroon pong gold. Wow, yayamanin sana all. Tingnan nyo naman, napakaganda nito mga boss. Napakapogi nito sa motor nyo mga bossing oh. Ayan, at saka mura lang to mga boss. Side stand na gold. Ito gold din oh. Mga bossing oh. Uso na talaga side stand ngayon na gold ah. Kulay gold. Center stand. Naghanap ng center stand dyan mga boss. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ah, ganito mga boss, available yan dito. Napakaraming stock.
Shifter mga boss, napakarami rin. Ito para sa TMX to. Para sa TMX 155 mga boss. Yan, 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 yan. Mura lang yan mabibili nyo rito mga boss. Side mirror ng L3 available na rin dito sa Buraotan ni Boss D. Pati itong mga side wheel mga boss. Ayan o, side wheel, side wheel kayo dyan. Napakarami. Yan o, may carbon pa oh. Ayan kalupit mga boss. Ayan o, may carbon pa. At maraming stock oh. Tingnan nyo naman yung stock. Napakarami. Napakakapal. Ayan o, yung mga top box, 2,000 pesos lang yan. Ayan o, 2,000 pesos lang mga boss, top box. May mga rim. Iba-ibang kulay mga boss na mga rim. Ayan. May mga muffler, stock muffler mga boss, napakarami oh. Yan. So, punta lang po kayo rito sa Buraotan mga bossing. Sa mga naghanap ng pyesa dyan mga boss. Sa mga naghanap ng ayan o, yung mga flarings, tapalodo, napakarami po rito mga boss. Iba-iba presyo po niyan mga bossing ha. May tag 150, tag 50 pesos na flarings at saka 350 mga mags. Yan, available lahat yan mga boss. Yun.
Montage siya. Montage!
Yun naman. Yan ang mga gwapong mekaniko rito mga boss oh.
Nagugupit ako.
Iyon oh. Ito naman sa mga naghahanap ng batalya, tag 100. Ayan mga boss, 100 pesos lang ang isa. Napakarami dito sa Buraotan ni Boss D mga boss oh. Iba-ibang kulay yan. Kayo na po mamimili ng kulay na gusto nyo at kahit ilang batalya po ang bilhin nyo. Ayan, basta po ang isang piraso, 100 pesos lang. Ayan, batalya ng bisikleta yan mga boss. 100 pesos lang ang isa. Ayan mga bossing, napakarami. Ito, napakarami rin pong mga flarings pa rito. Mayroon pong tag 350 pesos po rito na flarings. Ayan. Kayo po ang maghahanap pagka pumunta kayo rito ng flarings na hinahanap nyo mga boss. Ayan, kasi po halo-halo na yan. Ano?
Ayan o. Napakarami. Oh. Katulad nila boss. Kahalong ka to. Yan, napakarami po. Halo-halo na po kasi yan. Hindi lang pang Wave, pang Honda Click, pang ADV. Naandyan na po lahat. Nahalo na. Yan ang mga bossing. Oh. Napakaraming fairings nito. Yan, doon pa sa kabila. Pupunta tayo sa kabila. Ito pa. Oh. Yan, may mga tapalodo mga boss. Ayan, oh, iba-ibang tapalodo, iba-ibang kulay. Para po sa Mio yan mga bossing. Ayan oh. May gold pa nga oh. Talaga naman. Lupit ng gold ah. Ayan mga boss. Napakarami po oh. Napakarami yung pagpipilian at pwedeng mabili mga bossing dito sa Buraotan. Kaya pasyal po kayo rito at tingin po kayo baka sakaling may magustuhan kayo ah. Baka naandito po yung hinahanap nyo mga boss. Ayan oh, mga tapalodo yan oh. Napakarami. Ayun pa sa loob oh. Ayan mga bossing ko, mga pang Mio 1 yan mga boss. Mio 1. Napakalawak, napakarami oh. So kayo po mismo ang maghahanap ng fairings na hinahanap nyo pagka pumunta kayo rito. Ayan, pasok po kayo dyan katulad ni Kuya. Ayan, sige po, halukay lang po kayo dyan. At mura lang yan mga boss. Ang pinakamahal po dito isa sa labas na nakalatag na fairings 350. Mayroon pong tag 150, 50, ayan mga boss. Iba-ibang price po yan. May presyo naman po yan. Napakadami oh. Ito naman po yung tag 50 mga boss. So lapitan natin. Ganyan din po oh. Halo-halo din mga boss. So kayo na lang po ang maghahanap ng fairings na hinahanap nyo rito mga bossing. Oh, ayan. Basta po marami. Tingnan nyo naman kung gaano karaming fairings yan mga boss. So pagka may oras po kayo, ayan, pasyal po kayo rito sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. Yan po ang location ng Buraotan mga bossing. Yan, hanap po kayo ng mga fairings kung gusto nyo magpalit ng fairings. Baka sakaling mayroon po kayong mahanap. Ayan po, oh. Napakarami.
Ayan, meron po para sa Honda Click dito, Honda XRM, ayan oh, blue XRM. Orange Honda Click, ayan oh, Click. Ayan, mga boss. XRM kulay red, ayan oh, panghulihan. Napakarami rito. Pati po sa mga enduro dyan, napakarami din po dito. Oh. Mga tapalodo ng enduro, marami. Mga clearance ng enduro. Ito, available din to mga boss. Oh. Ayan oh.
Ay, opo,
Mga tapalodo ng enduro mga boss. Ayan oh, available. Oh, available din to, nasama na rito. Oh. May gulong pa. May rim. At may rayos na, may hub pa. Ikakabit na lang sa motor nyo mga boss. Ayan oh, bago yung gulong oh. Speed Tech yung brand. Ayan oh. Ayan oh. For sale yan mga bossing. Puntahan nyo po rito sa Buraotan mga boss. Ay, mga tapalodo oh. Ito yung mga gulong na tag 400 pesos. B-Rubber yung brand mga bossing. Ayan oh. Napakarami oh. B-Rubber yung brand. For only 400 pesos lang yan dito sa Buraotan ni Boss D. Ito may mga mountain bike pa si Boss D oh. Sa naghanap ng mountain bike dyan, ayan oh, nakasabit. Meron pa, ilang peraso pa po yan. Gagamitin nyo na lang po yan. May pedal, may upuan na. Papatakbuhin nyo na lang mga boss. Ano. Yan, punta na lang po kayo rito sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. Yan po ang location nitong Buraotan at ng ayan, oh, marami po kayong mabiling pyesa ng inyong motor. Ay, napakarami po talagang pyesa rito. Yan, mga nakalatag lang. Oh. May mga stock pipe, modified pipe, seat cover, upuan mismo, marami po rito mga boss. At syempre, huwag pong kakalimutan mag subscribe sa aking YouTube channel, redsweet TV, at lalong-lalo na po sa aking FB page, Red Sweet Vlog, para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na video mga bossing. Ayan, hanggang sa susunod po. Maraming salamat po sa inyo mga boss.